Go na, go na, go na. Oh. Oh, doon na tayo. Open, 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 open.
To you. Happy birthday.
Oh, up, up, tumbler yan, tumbler. Galing kay... Oh, tingnan mo muna kung kanino galing.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Oh, tumbler.
Happy birthday. Happy birthday to you.
<laughs>
Tan, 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 tan. Fast.
Faster!
Faster! Faster!
Faster!
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Faster!
Faster, faster, faster.
Open na! Ang tagal naman. Oh.
Open. Ano,
Open to open.
Kumaring ano?
Ayaw kasi eri mata mo, oh. O tayo, tingnan yung mata. Huwag kayo. <clears throat> Oh.
Palo.
Oh, kumare.
Kumaring pane.
Oh, ikaw naman pala eh.
Pala si Mari ko sa akin. Iyak tuloy ako.
<laughs> Teka, teka. Yung pamunas, yung pamunas. Yung basahan, akin yung basahan.
<laughs> Teka muna, baby.
Teka muna kasi. Nangunguna ka naman kasi eh.
Ganun daw yung pagkaan.
Oo.
Wow.
Wow. Wow.
Pare, parang basahan.
Tibak.
Tababal.
<laughs> Tababal. Hulay mo. Tababal. Wow!
Square pants.
Square pants. Ay, sukat, sukat, sukat. <laughs> Sukat, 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 sukat. Oh, ngayon. Oh, maganda ba? Baka ayaw mo. De kasi pag kasi kaya sabi ko, pagbubuksan yan, andito. Kasi kung ayaw niya, de hihingin ko.
Eh, may isang bata ka niyo.
Oh, ayaw mo?
Ala, Sinabing ganun.
Ayaw? Ayaw mo ba? Ay, gusto, gusto.
Akin, hindi.
Lahat ng ayaw mo, akin.
Oh, this.
This, oh, sige, go.
Ayan, walang pangalan. To Bakla from Bessie. Wow!
Oh, one, two, three, go. Oh!
Yay! Okay,
<laughs> Open, open.
secret. Ayun.
Ah, ang tagal naman, ala namang wala.
Ang dami.
Woo! Oh, sukat, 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 sukat. Sukat, sukat, sukat mo na.
Ay, ang ganda.
Isuot mo. Suot. Ha?
Susukat.
Oo.
Uy!
Asa kay Pepe? Puro kay Mamo.
Oo, yung ano, yung terno, kasi terno.
Wow, ang ganda.
Ah, saan ba yung terno niyan?
Wow naman.
Ah, siguro sa gawin doon. Hindi ka na.
Nice.
<laughs> Susukat din si Pepe, susukat din.
Suot mo.
Naku, maliit ata.
Ah, maliit ah, mukhang maliit sa akin.
Naku.
Pero sinukat ko sa kanya, kaya sa akin eh. Kung maliit sa kanya, sa akin. Huwag kang mag-alala, ha?
Ayan, kasya.
Ay, kasya.
Parang pang ano yan, pang beach. Sabi mo, baby.
Ay, parang pang mayaman ah.
Beach.
Ano to?
Parang
Sabi mo, baby, beach.
Maganda pang Boracay.
mayaman ah. Oh. Wow! Woohoo!
Boracay.
Woohoo!
Matutuloy na tayo.
Woohoo! Woohoo! Yeah!
Wow naman!
Oh.
Ay, meron pa nere.
Oo.
Para namang hindi alam.
<laughs> Hindi kasi yan pantulog.
Ay, pantulog.
Ikaw naman.
Sige.
Para naman di al. Siyempre, kailangan din natin nagaganyan pantulog.
Oh, sige. Ay, nga, ano to,
Ikaw naman. Ay!
Sukat mo, sukat mo. Suot mo, suot, suot.
Ay!
Suot mo.
Oh, oh, oo.
Ay, ere. Ay, ang ganda.
Ganda mo.
Ay, marami na akong gagalaan mo. Gagala.
Oo.
Napakaganda, terno-terno.
Oh, terno, terno, oh.
Wow! Ere.
Ayan, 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 ayan. Uli, uli. Ubarin mo, siyempre, ubarin mo yung outfit.
Ay, huhubarin ko uli.
Ikaw naman pala eh.
Steppy.
<laughs>
<laughs>
Ay!
Wow!
Wow! Bagay kay Steffi!
Wow!
Wow!
Ang ganda! Taya, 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 taya. Taya nga.
Ay, naka.
Ay, ito maganda to.
Wow, bagay. Ha?
Ito maganda to.
Ay, alisin mo muna isa.
Alin? Ay, oh.
Yan, maganda niya bagay sa'yo. Makakayaman.
Ay, mukha ka royang yayamanin.
Oh, syempre.
Mukhang yayamanin eh.
Ay, ay.
Sabi ko pa naman, sasama ako, kasama ako magsukat kasi yung ayaw niya, akin.
Mm. Ay, gusto. Ay!
Ako lang, eh, siyempre ako pumili niyan eh.
Nasaan yung Ay, ano?
Siyempre, yung gusto ko. Yung mga gusto ko yung pinili ko.
<laughs> Ano yan? <laughs> Alam mo naman yung mga gusto natin.
Oo.
Meron ba itong ano?
Ay, parang pambuntis to ah.
Uy, hindi, pantulog namin yan.
<laughs>
Oo.
Iparagan mo. Yun ang style niyan.
No, hindi, ganyan lang yan kasi.
Paragan.
Hindi, pinaparagan ba yan?
Nakaparagan yan. Ayan. Ayan oh. Ay, bagay mo sa damit mo.
<clears throat>
Ha?
Parang naka-jumper ka.
Wow!
Pepe? Pepe?
Pepe daw, si Pepe.
Ganda naman, oh. Oh, ganda ni Mamu, oh. Ganda, oh.
Si Pepe daw, si Pepe din daw.
Oh.
Ay, maganda pa naka-jump.
Wow.
Para ka naka-jumper, me.
Oh, tama.
So, ang ganda?
Oo, ganda. Bagay.
Ay, ay, maganda.
Oo.
Tapos naka-t-shirt ka na ano.
Kahit wag ka na mag-t-shirt.
Ha?
Ah, si Pepe, si Pepe.
Wow!
Ay, tignan mo na.
Ay,
Ay, umiikot pa yan, umiikot pa yan. Ah, ikat, ikat, ikat.
oo nga. Ay, ano mo rin?
Ah, ikat, ikat.
Ay! Ang ganda!
Thank you, say mo. Thank you.
Thanks, sabi mo nga.
<laughs> Oh, go, Steffi, go!
Ayan. Oh, ayan. Oh, yay!
Wow!
Yay! <laughs> Yay! Ang ganda! Yay! Oh, kumanta ka. Ah. Johnny, Johnny, Papa.
<laughs>
Eating sugar, telling lies. Open your mouth. Yay!
Ay, ano ba?
Ay, oh, tapos na, tapos na.
Ala na ba akong susukat? Ay, ere, maganda yata, ere, oh.
Ala na. Ayan, ayan. Same lang din. Oo, same lang din. Ayan, yan yung magkaterno.
Ay, ere. Alam mo, ang ganda na ere, oh. Yung may, ano, may puti, ano?
Ah, kaya teternohan mo ng may puti.
Oo, pwede.
Eh, kaya lang, huwag mo na iterno yung ano, yung paborito natin. Ibahin mo na. <laughs> Ibahin mo na lang. Ano na, parang sinukat sa'yo? Pero lahat naman yung sinukat ko sa akin. <laughs> Bakit nagkasya sa kanya lahat?
Oo nga, parang sinukat sa akin.
Oo nga. Sa akin, pero sa akin sinukat yan.
Oh.
Bagay yung ano sa'yo, yung height, yung ano.
Oo. Wala kang ayaw?
Gusto ko lahat.
Gusto mo ba lahat? Ano ba naman yun?
Oo, kulang pa.
Sayang, akala ko naman eh.
Nagutom.
Ano ba naman yung <laughs> nagsukat, nagutom.
Sana. Thank you, Maricoy. Ah, bakla.
Ay, oo nga, wala tong katerna, no?
Thank you.
Short lang.
Oo, shirt yan.
Wala na nga ka. Wala na nga ka. Oh, si sa akin na ito ba? Tingnan mo.
Oh, sukat mo yan.
Mare, thank you. Ang dami kong ano.
Sawa ka ngayon, kasusuot.
Igala.
Ngayon, yung ayaw mo isuot, pamigay mo na ngayon sa amin.
Wala na.
Igala.
Yan kasi. Okay lang.
Okay lang.
Hala. Bel daw, tinawag sabi sa akin, Bel! <laughs> Yung taga-video, sinusubuan pa.
Ano sabi niya?
<laughs> Bel!
Ay, Diyos ko, wala nang gala nga.